Nagbabago na yung landscape ng dubbing. Hindi katulad noon, di ba? TV lang yung means of entertainment at radyo.
Correct. Internet na.
Ngayon, ang kagandahan sa voice acting, ito lang ang tao ngayon eh. Di ba? Lalo na sa mundo ng AI ngayon, may AI voice na, pero hindi kaya ng AI ang umarte.
Correct.
Walang puso ang AI, hindi niya alam yung ibig sabihin ng mga sinasabi.
Correct.
So doon pumapasok ngayon yung while the technology grows, the need for voice acting also grows.
Correct.
So yung voice acting ang pinag-uusapan natin. Yung acting, yun lang ang kasi may puso eh.
Correct.
Kasi ngayon, puro peke na eh. Actually, na-accept na ng tao yung AI voices. Pero pag nag-dub ka, hindi kayang i-dub ng AI yung acting ng ano, natural.
Yung emotion.
O, yung
Correct.
Iba pa rin ang gawang tao.
Even sa mga commercials, hindi nila kaya yan. At I don't, pero ang mawawala yung mga voice over. Yan na yung ginagamit ngayon sa mga TikTok, YouTube. So, ang kagandahan ngayon, ang dami ring mga programa sa buong mundo na iba-iba lingwahe na kailangan i-translate sa Tagalog, sa Filipino, or sa English. At yun ang ginagawa namin ngayon.
Oh, galing. So, yun yung mataas yung viewership ninyo sa YouTube.
Nice.
Oo, marami, marami rin kami. At halos lahat ng Tagalog movie noon nung pandemic kami gumawa.
Napakahusay. Kaya gumawa. Oh, ang galing. Pero sir, di ba kasi ang aside from YouTube, yan, malakas din ngayon TikTok.
Oo.
Yan. May mga short clips din ba kaya na ina-upload niyo sa TikTok?
Marami.
And of course, yung mga tao, amazed sila eh.
Actually, meron ako, million-million din yung views namin doon.
Talaga.
Oo.
Nako, eh, itong pagkakataon natin, sir, para invite nyo sila, para i-follow inyong TikTok account, inyong YouTube channel, <laughs> para mapanood nila kayo.
Yes. Actually, hanapin nyo lang ang CreativeVoices or Certified Voice Artist Philippines and also Certified Voice Artist Program, The VoiceMaster. Napakarami namin channel eh. Or hanapin, i-google nyo lang who is the best Filipino voice talent, lalabas na yan.
Oh, sila na agad makikita nyo, di ba?
Nice.
Ikaw, Kuya Bogs, baka may gusto kang ano, baka may gusto kang i-encourage yung mga, "Uy, ang galing, gusto ko matuto ko ng ganyan. Ay, ang husay niya, sana maging ganyan din ako." Yung mga nangangarap na maging kagaya ninyo. Go ahead, baka may ma-advise ka sa kanila.
Yes po. Kasi sa culture natin ngayon, karamihan ng mga bata, matanda, lagi sabi, "Sana all, sana all talentado, sana may ganyan din ako."
Correct.
The thing is, lahat naman tayo, sabi nga ni Sir Pocholo, lahat tayo may boses. So, hindi imposible na magawa mo itong ginagawa namin.
Yeah.
Kagaya nga namin daw ni JJ, magaling man siyang manggaya o gumawa ng mga impression, ako, aminado ako, hindi ako ganun kagaling. Pero may kanya-kanya tayong mga tinatawag namin na niche kung saan ka pwedeng mag-excel. Pwede kang mag-focus sa dubbing, sa impression, sa hosting, sa ano pang field na pwede mong gawin.
Correct.
So, as long as may boses ka, and you want to explore kung ano pa ang pwede mong gawin sa boses mo, lapit kayo sa amin, Certified Voice Artist Program, Facebook, i-google nyo lang, TikTok, kahit na anong social media.